I-share ko lang sa inyo kung paano kami nag-maintain ng eskwala sa paggawa ng bahay. Ito pala yung ginagawa namin. Yan, ayan yung maging perspective niya. Siyempre, unang-una, nag-layout kami sa pundasyon na nasa eskwala. Tapos, bago binuhusan yung lumabas na ng ground floor, check ulit sa eskwala kung hindi ba nawawala yung pagka-eskwala niya. Ngayon, pagdating sa second floor, akyat tayo. Mac, dadaan ako, Mac. Baka patuluan mo ulit ako ng halo. Ito, may mga nagplastering na pala dito. <clears throat> Ito, bago namin pinagbubusan yung mga poste. Ito, pansin mo yung mga poste. Itong poste na to. Lahat ng mga columns dito, ito, bago binuhusan yan, bago pinurmahan, nag-double check ng eskwala, mula pa rin sa ilalim ng layout, bago pinurmahan yung mga poste para ma-maintain kung nasa tamang, sa tamang location pa rin yung mga poste na yan, oh. Yan, ito mga poste na to. Tapos sunod, siyempre, masusunod yung mga mason, mag-asintada. Bago binuhusan yung poste, nag-establish na kami ng layout. Lahat ng kwarto na may mga partisyon, may nilalagay kaming pako. Ito, yung ulo ng pako na yan. Yan, naka-eskwala yan. At saka katapat yan, kabilang pader, meron din. Yan, yung ulo ng pako na yan. Ito. Pako yan, oh. Yan. Sa sentro ng ulo ng pako, yun na yung linya niya. May pako doon, may pako dito. Kaya yung mason, doon na lang kukuha ng sukat. Galing si dito sa pako, tumbok doon sa pader. Ganun din sa kabila. Galing sa pako dito, oh, tumbok sa pader. Ngayon, kung ilan yung distansya, kasi eskwela lang ito, wala talagang distansya na nilagay dyan. Kung ilan yung distansya niyan, dapat parehas yung kabilaan. Ganun din yung X and Y ito eh. Ganun din yung kabila. Ito may pako rin dito. Natabunan ng hollow blocks, ginawang patungan ng mason. Para maiwasan yung mga tabing ina pagka ano ng mason. Di na ang lahat ng layout nanggaling lahat sa pako. Lipat tayo sa ibang kwarto. <clears throat> Dito. Ito yung mason si Archie, oh. Ito yung pako na to. Sana yun? Yan. May katapat din yan doon. Sa kabilang ito.
Yun, ulo din pako yan. Sintro niyan, yun naman yung tumbukan pagdating sa pagpalitada. Lahat ng layout nila, diyan nang galing, hindi yung basta nila hulugan. Kung nakahulog sila ng 2 cm, 2 cm sa kabila. Yun na yun, hindi. Dito, kahit 3 cm kabila, 2 cm kabila, pipilitin yun para maiwasan yung pagtatagilid, lalo na pagdating sa tiles.
Pagdating sa tiles, mawala sa eskwala eh.
Tapos yung, ayun, yung kabila man ito, may pako din to. Nasaan yung pako dito, Che?
Tama.
Yan, ito yung pako. Ulo ng pako yan. Tapos kabila namang X and Y palagi ito. Ito naman yung ulo ng pako. Ayan. Kasi pag yun ang pagplasteringan, lahat ng ulo na yon, doon din lahat manggaling sa tatangsiyan mo yung ulo ng pako na yon, kabilaan, tapos doon na tutumbok, pati ito, itong pader na ito. Sampulan natin, Che. Tumbukan mo, ay, may ano na, may hindi pa pala tapos palitada.
Magle-layout pa ako dito.
Oo. Ayan, yan, ganyan lang. Dapat bago asintadahan, bago itayo yung mga poste, dapat nakapag-establish lahat ng kwarto, lahat ng may partisyon, dapat merong ganyan siya, reference yan. Kasi mahirap mag-layout pag may mga ano na, pag may mga harang na, lalo sa plastering. Ito may mga pako dito, kaso lang matubig eh, inulan kami ngayon. Puro-puro pako yung ano namin dito, dami naming abang na pako. Lahat ng ano, lahat ng rooms na tinatama ng partisyon. Lahat yon may mga naka-XY. O, yan lang muna, nagtatrases na kami ngayon, nagbububong na. Umpisa magbubong. Ito pala yung nagbububong sa amin, no? Ito si Isko. Mahusay sa trusses to. At saka yung kapartner niya, si Ying. Ayun, oh. Ayun, maraming salamat.